Good morning mga kalodi. Ngayong umaga ay pupunta tayo sa S M Hypermart dahil bibili tayo ng bagong freezer. Dahil ang freezer namin ay naaksidente, New Year na New Year ay nabutas, nasundot ng kutsara. Nga matulis na kutsara, ay bawal pala yun. Ngayon bigla na lang sumingaw, gumano. Pshhh! Ay grabe, parang umutot. Akala ko kung, kung anong sumingaw. Yun pala ang freezer na sundot ng asawa ko dahil nag-defrost siya. So ngayon ay papalitan na natin. Kalodi, silipin natin yung nabutas kahapon na sundot ng asawa ko. Yun oh. Tinapalan lang namin ng parang ang pantapal na no. Yan oh, yung kulay itim pinatapalan namin kasi yan ang nasundot. Kaya yun, magdamag namin sinaksak hanggang hindi pa nagyeyelo ang mga yelo. Ginawa ng yelo, oh. Lumamig naman siya, kaya lang nag-moisturize siya, hindi na talaga siya as in nagyelo. Dapat kasi kagabi pa lang nagyelo na yan siya. So, tara na, bibili na tayo. Dahil mahirap maghanap ng service or sasak masasakyan natin dahil New Year ngayon, uh, magmotor tayo mga kalodi. Okay mga kalodi, nandito na po tayo sa isang uh, F C Home Center para bibili tayo ng freezer.
Wow!
Mura, mura lang siguro dito. Tara na, pasok na tayo. Yan. Yan, ang dami nila ditong display, oh, mga kalodi. Oh. Ito, ito. Ang dami nila. Medyo mababa lang ang presyo dito. Yan. Puntahan natin yung yung freezer.
May mixer sila dito.
Sinaksak muna nila mga kalodi. Sinaksak nila mga two hours daw bago i-deliver siguro. Okay, nakasaksak mga kalodi. Sinusubukan na nila kung lalamig. Ito, ito yung mga kalodi. Condura freezer uh, inverter.
Wow!
ten years warranty. Wow,
Wow!
ano to? Buksan natin kung mabilis ba siya magyelo. Parang malabo yung yatang camera ko. Yan mga kalodi. Oh, malamig na. Wow! Wow! Uy!
Nice!
Uy! Uy! Oh. Dalawang layer na lang mga kalodi ang hindi lumamig. Bilis ah. Ganun talaga pag Condura. Ay mga kalodi, oh. Inverter yan. Kulay black. Dito, ito.
Ito, gadami siya. Daming stock ng mga freezer. Puro kondura. Oh, dito lang kayo mamili mga kalodi. Mura lang. Message lang niyo ako kung paano dito makarating. Yan, bumili oh.
Five, twenty.
Ano?
twenty yun. One, twenty-four?
Twenty-four thousand three hundred ninety-four.
twenty-five.
Twenty-five thousand ay signature.
Tapos namin bumili ng freezer, may kasamang ventilador, ay nandito na naman tayo sa Mang Inasal. Kasi nagugutom na daw ang mga kasamahan ko. Katatapos lang ng New Year, daming handa. Ngayon, nandito na naman kakain ng Mang Inasal. Mas iba daw talaga yung pag kumain ka sa ibang kusina. Tara na, mga kalodi. Okay, open the door. Hall. Dito tayo sa hall. Hall daw. Hall, ibig sabihin palabas. Mang Inasal.
Ikaw na magbuko kasi may discount sa inyo.
Oo. Ay, hindi ko dala wallet ko. <laughs> Hindi ko dala wallet ko.
Manok ka.
Kinukuha nila yung wallet. Ah, ano. Ito na lang.
Ikaw, manok ka din?
Oh, anlin na lang. Pitso. Umpisa na tayo kumain. Ano, ito na mga kalodi, oh. Pangalawang order ko na ng kanin. Isa naman, oh. Isang kaldero na naubos niya. Ito. Wala, wala pang order. Mga isang oras pa daw. Tapos na ang kainan, oh. Simot. Ubos lahat. Grabe, oh. Oh, katatapos na ng New Year. Oh, na hindi na makatayo. Okay. Eh, tara na, uwi na tayo.